Oh! Sino? May langis na sa loob. Oh, may langis na. Ibig sabihin, Sharon na yan. May langis yan. Langis yan. Yan, titingnan natin kung may gaano kalakas ang pressure. Lagyan natin tubig muna. Parang hindi na pupuno ah. Parang may tinatapunan ah.
Oo nga, ang bilis nang maubos ng tubig eh.
Wala siyang butas kasi pag may butas yan, bababa agad yan. Okay. Start mo para makita natin kung may pressure. Aahon yan. Sharon to, Sharon. Okay. Start. Patay. Isa pa.
Uhaw, idol, uhaw.
Umuusok-usok pa. Start. Up. Oh, <laughs> mayroon na. May pressure na si Idol. Patay. Ulitin lang natin. Oh, bumubulwak na si Idol oh. Tapos nawawala. Nawawala yung laman. Oh. Ano yun? May tinatagasan? Wala siyang tinatagasan pero nauubos yung laman. Oh, musok-usok pa oh. Wala ba siyang tinatagasan? Bago ng radiator. Okay, start! Puta na. <laughs> Ang taas! Patay! Ang taas! Isang dangkal. Tapos ubos agad laman oh.
Sige.
Ubos agad. Umusok-usok pa. Start! Okay, head. Head gasket. Patay. Isa pa. Head gasket, head gasket to pag ganito. Tapos naubos yung laman oh. Nawawala agad. Parang ano, magic. Parang magic lang to. Isa, start. Head gasket na to. Patay mo na. Head gasket.